Good morning, guys. Ako ngayon ang magluluto kasi birthday ng asawa ko. Luluto ako ng ano, bacon, oh. Lutuin ko lang yan, tsaka itong egg. Sunny side up. Ako magluto. Minsan lang naman ako magluto.
Ayan na, may birthday ako ng anak. Okay, salamat. Tinahaglan ni kay Papa Dua. Ang mga duwa.
Uy!
Happy birthday!
Kaya tulungayan.
Okay, salamat.
<laughs>
Mm. Mm, pakabait ka.
Ayaw.
Birthday niya ni Papa, sana damo mabenta and healthy Papa adlaw-adlaw and salamat sa pagprotekta mo pamilya.
More birthday ko to come. Ako ang nagluto ngayon kasi birthday ng aking asawa.
Thank you, thank you.
Ayan ang mga hinanda ko. Pansit canton, ha? Ang ano?
Ang talong ha, ina.
Kadi, kadi. Anong talong? Ang talong ito?
Nga di pa.
Ah. Oh, ang kagabi.
Siyempre.
Kain tayo. Mm.
Love it.
Ang sasa.
Hoy, hoy.
Mm.
Ingay, ingay.
<laughs> Kaon dayon ni Kuan.
Ingay, ingay, ha? Isa.
Ako mala.
There.
Mhm.
Gano.
Damot toyo. Nakula.
Okay wala. Basta kaunan mo karon.
Kanon. Ay, dala na ha. Iya ka. Okay ka na, mama?
Mm.
Good.
Mas mahaba na edad.
Umabot pa ng one hundred years pa.
Hmm. Sana all. Anong naiwan, guys? May pansit canton pa na kaya at saka egg. Yun na lang ang bacon. Naubos ito.
Marasa.
Luluto ako ulit nun. Medyo babawas-bawasan ko lang
Tuyo na. Mayo.
toyo, kalamansi. Kasi wala, ayaw ko kung may timpla yun.
Walit, ma'am.
May hirap talaga pag taga, ano, bukid. <laughs> Hindi alam. So, meron pa. Bye-bye! Kaya kaniya papa dun. Ay, pagsugar. Ano sa
Mm.
Happy birthday to you.
Okay.
Birthday ko no.